Magandang hapon ho. Ay kami yung tumawag na magpapadeliver ng tubig.
Ayo ho, ako yung ano, nagpapadeliver ng tubig.
Ay meron ako din isang
Asya, di na, kayo sunod sa akin.
Sandali lang ho.
Bakit ho?
Akala ko dito na.
Alay, hindi ho. Ay, dyan lang ho tayo dumaan. Dini pa ho, aray, malapit, pero malapit na ho, aray.
Ah, dito lang. Ah, dyan ka lang, malapit.
Oh, malapit na yung ating pupuntahan.
Sige. Ay, sandali lang ho. Ay, dalawang bahay na ho ating nadadaanan eh. Isang bagar sa inyo.
Alay, hindi naman eh. Tayo dumaan lang eh, dahil din nga ang daan. Eh siya, pero malapit na ho yan.
At dito lang tayo dumaan.
Malapit na.
Ah, malapit na ho.
Oo.
Sige, susunod ako sa inyo. Oh. Oh, ako pagod na ho eh. Ilang bahay na ang ating nadadaanan eh. Wala pa ho sa inyo. Oh, mag-ubad na muna. Talaga ako pagod na ho.
Malapit na ho. Basta kayo sunod sa akin.
Teka muna, kuya.
Bakit?
Ay, gubat na itong ating dinadaanan eh. Wala pa gano'n sa inyo.
Malapit na.
Malapit na.
Oo, sunod ka lang sa akin.
Ah.
Bakit?
At ay lilipad pa ng ilog.
Ay, oo, ay, kailangan muna natin lumipan ng ilog bago makarating sa amin.
Ay, nako. Ay, sa susunod. Ay, huwag na kayong order sa akin. Ay, ang layo naman pala ng bahay ninyo.
Ay, malapit na naman ho eh. Yan na lang.
Ay, ako'y babalik na. Kahit hindi na ako makabenta.
Ay, malapit na naman yung amin eh. Yan na lang eh.